So ngayon na lang tayo nakapag-content ulit. Ito, namalengke ako. So bumili ako ng kamatis, sibuyas, 13 pesos. Tas ito 30, sayote. Tapos ito 90 pesos, tatlong piraso. Tapos itong manok, 30 pesos din. Pa-fast forward na lang natin. So ayan, nagpainit na ako ng kawali, nilagyan ko na ng mantika. Ngayon na lang pala tayo ulit nakapag-content kasi busy tayo, marami tayong pinaggagawa. So ayan, pagkainit, nilagay ko na yung bawang sibuyas. Di ko lang na-videoan pero ginisa ko yan. Tapos sinunod ko na kagad yung manok, yung halagang 30 pesos. Pitcho nga pala yan. So ayan, gigisa-gisahin lang natin para mawala yung lansa niya. Sama nga pala natin sa costing yung 5 pisong betchin, 5 pisong paminta, tsaka yung 2 pisong siling green. Tapos ayan, yung patis ko, yan na lang, konting-konti na lang. Tatapon ko na tong mga lagayan na to, ang pangit eh. Tas yan, nung nagisa na, tsaka ako lang sinunod yung kamatis. Di natin pwedeng pagsabay niyan kasi matubig yung kamatis. Hindi na masyadong magigisa yung manok pag sinabay natin yan sa sibuyas bawang. Tapos nung durog na yung kamatis, ganyan na itsura niya. Tsaka ako lang hinalo sa manok. Tapos ayan, pag ganyan na, pwede na natin ilagay yung sayote. Itong sayote gigisahin na lang natin para kapag nilagay natin yung tubig, konting kulo na lang, luto na siya. So halu-haluin lang natin yan, parang mga 3 minutes to 5 minutes. So ayan, pag okay na, lalagyan na natin ng tubig. So dahil ginisa na natin siya, pagkulo niyang tubig na yan, luto na rin yung sayote na yan. Tapos dito nagkalkal ako ng mga pwede kong ilagay na pampalasa. Nakakita ako dito ng Knorr pork cubes. So lagay na natin para may dagdag lasa siya. Tapos tsaka natin isusunod yung mga panimpla natin. Yun nga lang, wala na tayong patis dito, naubos na eh. Bale yung pinakapatis na nilagay ko dyan kanina, yung sa manok, okay na yun. Tapos yan, nung tinimplahan, nilagay ko na yung siling green. Kasi gusto ko dito yung kumatas talaga siya para maglasa sa siya sabaw. So ang costing pala nito lahat is 162. So ginisang sayote to, tsaka pritong tilapia. Nadamihan pa nga ako dyan sa manok, halagang 30 pesos. So pwede nyo tong gawin 20 pesos lang, pero ang gagamitin nyo naman, giniling. So yan, nung napaghalo-halo na natin yung lasa, tatakpan na lang natin para kumulo na lang yung tubig, okay na yan. So yan, pagbukas, tinikman ko, pagtikim ko, maalat pa. Kaya ang ginawa ko dyan, dinagdagan ko pa siya ng konting sabaw. Konting-konti lang naman. Kaya siya naging maalat kasi nilagyan nga natin siya ng Knorr pork cubes. So ayan, nung dinagdagan ko, balanse na yan. So ayan, tatakpan lang natin ulit para lang kumulo yung dinagdag natin tubig. Pagtapos nun, okay na yun. Fast forward tayo, dito na tayo sa pritong isda. Alam nyo na to, piprituin lang naman to eh. Ang style ko nga pala pag nagluluto ng pritong isda, gusto ko laging tostado. Tapos pagkaluto at pagkaluto, kailangan kainin na kagad para malutong.
Yung mga buntot palikpik niyan, kasama yan. Crispy yan. So sa tatlong pirasong tilapia, kung magluluto kayo nito, pwede nyo itong pahati. So magiging anim to. Tapos meron pa kayong sahog na gulay. So hanggang anim na tao ang pwedeng makakain nito. Tapos yan, nung naluto na, naghain na ako. So ayan yung aming bahaw. Tapos habang inaantay namin yung isa, kumain na kami. So nakasalang lang siya doon habang kumakain kami. So tara, kain po tayo, kain po tayo. So ayan, tignan nyo naman, oh. Mukha bang 160 pesos yan? Sobrang sarap ng kain namin dyan. Pati yung bunso ko, nakailang hingi ng kanin yan. So ihain nyo na to sa pamilya nyo. Mura na, masarap pa. Bye bye!